Ayan mga lods. Out na tayo. Ayan ang yachts. Dito tayo sa Yachts Club nasa mga lods. Ayun. Ayan mga lods. Ganda pag gabi mga lods, pero pag umaga, init. Ang init mga lods. Mga lods, first time natin mag-tram, nakalimutan natin mag-video. Ito na naman tayo mga lods, dito na tayo sa area kung saan tayo magtatrabaho na naman mga lods. Grind, grind, grind lang tayo mga lods. Ito naman ang buhay natin mga lods. Ayan na naman mga lods. Dito tayo mga lods. Ayan ang dagat mga lods. Yan ang yachts mga lods. Dito naman ang mga building mga lods. Yun. Maglalakad tayo papunta sa trabaho natin mga lods. Kasi konti lang ang lalakarin natin mga lods. Yun. Maganda dito mga lods, malapit ang metro station. Yan. Kita nyo mga lods. Ang gabi maganda dito, pero pag ganito ang init. Taglamig mga lods, maganda dito mga lods. Dalhan mo ng ano, may sasakyan ka. Yan. Dito ang puntahan ng mga ano, ng mga magde-date. Sana all. Ayan, pakita ko sa inyo mga lods. Dito yung area natin mga lods, kung saan tayo nagtatrabaho. Ito yung bago nating ano, bago nating assignment ngayon. Yan. Easy lang ang trabaho dito mga lods. Hindi stress. Walang pagod. Relax na relax dito. Sarap mag-date dito mga lods. Wala lang ikadate. Sana all.
Baka mapagalitan tayo. Baka hindi. Yun mga lods. Ang hangin dito mga lods. Yan. Yan mga lods, maganda yan paggabi. Yan. Yan mga lods. Yan. Malilate tayo. Yun. Yun ang mga ano mga lods. Oh. Yan. Yun. Ang ganda niyan mga lods. Oh. Paggabi, ang ganda dito paggabi. Mahangin. Sarap dyan maligo. Ganitong oras.